Ito ho ang kwento. Tuluyan na kasing na-fall ang caller natin na si Rizzy, ayan, sa kanyang ka-three-month-old na friends with benefits na si Den. Kaya ngayon itong si Rizzy litong-lito na at gusto nang malinawan kung parehas nga ba sila ng nararamdaman ng kakilala niyang si Den. 'Di ba? Ah, pero ang catch, si Guy, ang hanap lang daw talaga ay yung katawan nitong si Rizzy. 'Di ba? Kaya malinaw sa atin na yung friends with benefits na yan, yung FUBU, ayan, yung fun buddy. Kaya naman kausapin na muna natin si Rizzy. Ayan, Rizzy, magandang ah, tanghali sa'yo.
Magandang tanghali po.
Mm, okay. Ah, nag-umpisa itong ah, relationship ninyo na FUBU lang o fun buddy ang ah, setup.
Yes po.
Pumayag ka sa ganoon.
Yes po.
Ilang beses mo na ginagawa to?
Bale ano na po, magti-three months.
Ah, hindi, ibig sabihin, ilang beses mo nang ginawa yung ganitong ah, setup?
Ah.
Hindi ba ito habitual? Hindi ba ah, every three months ay ah, nagpapalit ka?
Ay hindi naman po.
Kasi kailangan mag-ingat mo, mag-ingat ka rin naman, ha?
Hindi naman po, first time ko lang po siyang ginawa.
First time, okay. What made you say yes na sige, ah, fun buddy setup lamang tayo?
Na-fall po kasi ako sa kanya.
Okay, may emosyon ka na agad na involved, ah, kaya ka pumayag, kaya tinanggap mo siya with open arms and open legs.
Yes po. Yes. Yes.
'Di ba? Tama, na-fall ka na, may naramdaman ka na agad sa kanyang ganon. Well then, ah, sa pang-ilang pagkikita nyo, ah, nagawa itong bagay na to?
Bale po nung ka-work ko po kasi si Den.
Ah, ka-work pala. Okay. Mm.
Yes po.
Ayan.
Then nung, ah, mga one week one week pa lang po ako sa work, nauna po kasi siya, then nakilala ko siya, lumalabas po kami hanggang gano'n po yung nangyayaring setup.
Mm. Okay, so baguhan ka lang sa trabaho, one week, hindi mo pa kabisado yung trabaho mo, meron ka ng ibang kinakabisa ulit. Mm, okay. <laughs> Ayan na si uh, De- o kumbaga, ah, na-fall ka na rin nga dito kaya Den.
Gano'n na po.
Kausapin naman natin si Den. Nasa kabilang linya siya. Ayan, nang matanong na nga natin, Den! Den, pogi mo din.
Hello, hello?
Oo, one week pa lang palang ah, nakikilala si Rizzy, eh, ano na, ah, na-fall na raw sa'yo. Tama ba yun, Den?
Oh.
Den.
Hello?
Ayun, hello, Den.
Hmm.
Oo, ayan. Ah, one week pa lamang daw na magkakilala kayo ni ah, Rizzy na fall na siya sa'yo. Ayan, tama ba yung sinabi ni Rizzy na yan?
Hmm.
Den?
Hello?
Oo. Yes or no? Tama ba yung sinabi niya? Na- narinig mo ba ako din?
No?
Oo. O, ayan. O, sige, balik muna tayo dito kay ah, Rizzy. Subukan nating ah, ayusin yung ah, linya ni Den. So, Rizzy, gaano na kadalas may ah, nangyari sa inyo nitong si ah, Den?
Hindi ko na po mabilang pero madami-dami na din po.
Mm. Okay, madami-dami at ah, malinis ba kayong ah, gumawa nito? Wala bang ah, hindi ba sasabit? Ah, safe ba? I mean.
Wala naman po.
Oo, hindi madumi-dumi ha.
Hindi naman po.
Hindi <laughs> madumi. Well, well, wala bang karelasyon itong si Den? Hindi niya kasi ako marinig dun sa linya niya.
Kaya nga po gusto kong i-share. Wala naman po, wala po siyang relasyon.
Okay, single ka, single siya.
Yes po.
Tama? Ayan.
Opo.
Ah, so dito, subukan natin. Den, nandiyan ka na ba ulit, Den? Ayan, dahil wala pa si Den, ikaw, ah, kaya mong mag-seryoso, ah, Rizzy, sa ganitong ah, setup na nag-umpisa sa Fun Buddy?
Kaya ko po, kaya gusto ko din kausapin si Den para maliwanagan po ako kung ano po talaga kami.
Mhm. Yan.